Hello mga sir, madam, panibagong buhay na naman ang pakikipagsapalaran dito sa Buhay Canada. Andito nga pala ako sa maliit kong barbershop. Yan.
Wow.
Sideline, sideline ko lang dito guys para sa mga kapwa nating Pilipino. At Sunday dito ngayon at autumn na. Yan, kung mapapansin nyo, naninilaw na yung mga dahon pero hindi pa totally na dilaw. Pero October, ano na yan, sobrang dilaw na yan lahat. Wala nang green na makikita. At November, ano na yan, puro sanga na lang makikita sa paligid, maliban na lang sa pine tree. Yung pine tree kasi hindi na ano yung dahon kasi makunat. <laughs> So ayun, may mga nagtatanong po kasi sa akin guys, may mga nagko-comment sa Facebook at maging dito sa YouTube, at may mga nagda-direct message sa atin na tulungan ko daw sila. Ang maitutulong ko lang sa inyo, mai-share ko lang kung ano yung naging pathway ko, which is yun nga yung through agency, nag-apply kami sa agency. At sa awa naman ng Diyos, nakapasa naman sa interview. At yung kailangan din kasi ng experience talaga. Hindi rin po madali yung pinagdaanan namin. Kaya sa mga nagtatanong, hindi po ganun kadali. Ito po talaga yung totoo. Baka naisip nyo eh, basta-basta lang po. Maaring makarating kayo dito ng Canada kung talaga namang sisikapin nyo na makahanap kayo ng agency na legit, tapos mayroong match doon sa experience nyo at maisalang kayo sa interview. At pag natanggap kayo, ayun, maaari talaga kayo makapunta dito sa Canada. Pero kung sasabihin nyo na ipapasok ko kayo dito na hindi kayo dadaan sa proseso, tutulungan ko lang kayo. So, hindi po ganun kadali guys. Paprangkahin ko na po kayo mga boss. Hindi ko po kayo matutulungan sa bagay na yan. Ang mai-share ko lang po sa inyo kung ano po yung mga experience ko o pinagdaanan ko noong nag-a-apply po kami sa agency. Para lang magkaroon lang kayo ng idea kung ano yung mga process, gaano ba katagal, yung mga ganun lang po ang maitutulong ko sa inyo. Pero kung yung tatanungin niyo po ako, sasabihin niyo sa akin na ipasok ko po kayo sa employer namin o tulungan ko po kayo makarating dito sa Canada. Unang-una guys, sino ba naman ang ayaw na makatulong? Gustong gusto ko po kayong tulungan. Gusto ko pong makatulong. Pero wala po akong kakayahan na gawin yun. Kasi unang-una, ako nga po, kailangan ko din tulungan sarili ko. Kasi temporary lang din naman po kami dito. Di pa naman po kami PR dito. At o kaya hindi pa naman citizen. At mga nagme-message po sa akin, kung halimbawa pasok ko kayo sa employer, wala po akong kakayahan at hindi naman po ako malakas sa employer kasi simpleng empleyado lang din po ako. At kung sakaling mag-hiring man yung company namin, baka yun yung ibig sabihin nyo siguro na i-recommend ko kayo kasi, di ba, may mga gano'n naman talagang nangyayari. Yung iba siguro, kung maghingi sa akin yung employer, o kausapin ako ng boss na, oh, maghanap ka ng, baka may kakilala kang Pilipino, o kahit nasa ang bansa pa sila, kunin natin, papuntahin natin dito. Okay po yun, yung gano'n. Pero kung ako po yung magkukusa na sasabihin ko po sa employer na "Boss, baka pwede mong kunin itong kaibigan ko." Eh, di ko po kaya yun mga boss, madam. Kasi alam nyo naman, boss po yun. Diba? Ano na lang iisipin nun at pati ng iba pag ginawa ko yun. At sa sarili ko na lang, hindi ko po kayang sikmurahin yung ganun na lalapit ako sa boss para mag-recommend po ako ng tao. Uunahan ko po sila. So, hintayin ko na lang po siguro sila. Kung halimbawa, maghanap po talaga sila, kailangan talaga nila ng tao, siguro sa ganun ay may recommend ko po kayo. Pero guys, ito ang totoo. Kahit na guys, mag-hiring pa yung company namin, hindi rin po sila magda-direct hiring o hindi rin po sila magda-direct hire ng tao o kukuha sa Pilipinas o magpapa-cross country. Kasi gusto nila, wala na silang poproblemahin. Gusto nila, agency na yung bahala, magbabayad na lang sila para nang sa ganun, maghihintay na lang sila ng deployment. Kaya kung gusto nyo po talaga makarating dito sa Canada, maraming pathway, pero ang i-share ko lang, siyempre kung ano yung naging pathway namin kasi yun lang po yung alam ko. Hindi po ako, wala po akong knowledge about sa mga direct hire, sa mga ibang pathway. Kumbaga, ang pathway ko lang, dumaan po ako sa agency. Kaya yun lang po yung sinishare ko. Marami naman pong mga vlogger na nagsishare ng iba't ibang pathway po papunta dito sa Canada. So, pwede nyo po silang, doon po kayo magtanong sa may knowledge talaga. So, ako lang, sinishare ko lang dito yung buhay namin, kung ano yung experience namin dito sa Canada, ano yung mga naging process ng papeles nung dumaan kami sa agency. Yung mga ganun lang pong bagay. Baka may mga ano pa sa inyo na sana wag naman sasama ang loob nyo po kung mayroon kayong mga kamag-anak na nandito sa Canada, hindi kayo makuha-kuha. Kasi may mga ganun po eh na si ganyan, si ganito, nandun naman sa Canada, hindi man lang kami tulungan. So, hindi po ganun kadali. Baka iniisip nyo, ang sarap-sarap ng buhay ng mga nandito sa Canada. At ganun lang kadali kumuha ng kamag-anak. Hindi po ganun, hindi po basta-basta yon. Intindihin nyo po kung mayroon po kayong kapamilya o kamag-anak dito sa Canada. Unawain nyo po sila kung bakit hindi kayo matulungan. Kasi nababalitaan nyo yung mga nagdo-double, triple jobs dito sa Canada. Totoo yun eh. Eh, kasi kapag kukuha sila ng immediate family, halimbawa magpipetisyon sila ng o tutulong sila sa kakilala o kamag-anak, ipapasok sa trabaho, halimbawa, eh gagastos din po sila eh. Eh magkano po yung libo-libong dolyares po yung magagastos kapag kukuha ka ng kilala sa Pilipinas o kung kukuha ka ng kamag-anak mo. Siyempre, kakarguhin nyo nung nandito sa Canada. Eh, napakalaking pera po ng magagastos. Eh, kung minimum wage lang po yung kamag-anak nyo dito sa Canada, tapos nagkanda kuba-kuba na nga sa trabaho, tapos iisipin yung gagastusin sa inyo. Tapos pagdating nyo dito, hindi pa naman kayo makakakuha ng trabaho agad-agad. Siyempre, titigil pa kayo ng mga ilang linggo o ilang buwan.
Okay sana kung pagdating dito, start na agad. Eh, paano yung panimula nyo? Siyempre, upa nyo, yung pagkain, lahat-lahat, yung mga utilities. So, hindi rin po ganun kadali. Kaya huwag po kayo magtatampo dun sa mga kamag-anak nyo kung hindi po kayo matulong-tulungan, maipasok sa kanilang mga trabaho o kung saan man. Kasi lalo na po ngayon, pahirap ng pahirap yung sitwasyon ngayon dito sa Canada. So, share ko lang po, yun lang po yung ating sharing sa araw na ito. Kung gusto nyo talaga makarating dito sa Canada, so gawan nyo ng paraan, sikapin nyo na makarating kayo dito na walang tumutulong sa inyo dahil mas masarap yun mga boss. Para din walang manunumbat sa inyo eventually, di ba? <laughs> Yun yung mga iniwasan lang natin na mas masarap din kasi guys makuha yung pangarap mo na ikaw mismo yung dahilan, ikaw, lahat kilos mo. Kumbaga, wala kang inasahan, wala kang inabalang ibang tao. Kasi busy rin dito guys, eh, mga kababayan natin eh. Talagang kayod kalabaw din para lang mabayaran yung kanilang mga bills. Taas ng pataas yung cost of living dito. Kaya, yun, mahirap din. Mahirap na masarap. Pero thankful pa rin tayo dahil nandito tayo sa Canada. At kayo, ituloy nyo pa rin kung nangangarap kayo. Basta sabi ko, ang ano ko lang sa inyo, sikapin nyo na makarating kayo dito na sa sarili nyo o ginawa nyo talaga ng paraan. Hindi kayo umasa sa ibang tao. Pwede kayong humingi ng mga advice. Okay yun. Kailangan talaga yun. Kasi wala nga kayong idea. Kaya yun lang naman ang sinishare natin, yung mga idea lang, kung ano yung buhay dito. Nasa ganun, pagdating nyo nga dito, aware na kayo sa mangyayari. Diba? So yun lang naman guys yung ating ano sa araw na ito. Sana kayo man ay palarin. So yan lang man ang ano natin. Hindi naman tayo madamot na tao. Maaring matulungan natin kayo sa ibang paraan. Pero kayo pa rin talagang gagawa para sa sarili nyo. So yan lang mga boss. God bless at ingat tayo lagi.